Dalawampu't siyam na barangay ngayon ang nasa ilalim ng red category na binabantayan ng COMELEC sa Rehiyong Bicol. Ayon kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Jane Valesa, dalawampu't siyam na barangay ang na-evaluate ng Provincial Joint Security Control Centers na isailalim sa nasabing kategorya na mula sa lalawigan ng Albay at Masbate. May mga factors di umano kung bakit nasabing kategorya ang mga barangay sa dalawang lalawigan. Ito ay nakitaan ng intense political rivalry, may history of violence, presensya ng communist terrorist groups at mga private armed group. Kasalukuyang binabantay na ito ng mga otoridad, kabilang na ang mga personahe ng Philippine National Police at mga sundalo upang mapanatili ang peace and order ng mga nasabing lugar. Dagdag ng mga personahes rin mula sa law enforcement agency ang ipapadala sa mga sinasabing areas of concern. Samantala, isa rin ang nai-report na harassment o pananakot sa pag-file ng Certificate of Candidacy. Ito ay mula sa lalawigan ng Masbate. Ito ay tumatakbong kapitan sa paparating na eleksyon na sa ngayon ay binabantayan ng ahensya. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Buton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kalaboso ang isang kandidato para kagawad ng barangay matapos mahulihan ito ng droga sa nakalatag na Oplan Sita ng Bagac P N P sa Bagac, Bataan kagabi. Sa ulat ng Bagac P N P, ang sospek na naaresto ay kinilala ito na si John Chris Corpus Pascual, treinta y siete anyos, na tatakbong kagawad ng barangay sa Barangay Daang Pari Orion na nag-file ito ng C O C nito lamang September two, twenty twenty-three na residente ng nasabi ding barangay. Habang nagsasagawa umano ng Oplan Sita sa kahabaan ng J J Linaw Road, Barangay Atilano Ricardo Bagac ang mga tauhan ni Major Francis Jimenez sa pangunguna ni Police Lieutenant Art Buslig, Deputy Chief ng Bagac, isang single motor na S Y M one hundred Black Yellow na minamaneho ito ni J R Tuates de Los Santos, twenty-eight anyos, na angkas dito si John Chris Corpus na tatakbong kagawad. Binaliwala umano ng mga ito at tahasang iniwasan ang nakalatag na Oplan Sita sa daan, kaya pilit silang pinahinto at isinagawa ng mga otoridad sa kanila ang protective search dahil sa kahina-hinalang kilos ng mga ito. At dito ay nakumpiskahan sila ng ilang sachet ng shabu at drug paraphernalia. Inamin ng mga sospek na katatapos lang din nilang gumamit ng shabu bago sila naaresto sa Oplan Sita sa lugar. Matapos arestuhin ang mga ito, binasaan sila ng kanilang mga karapatan o Miranda Doctrine at inihanda na ngayon ang kasong isa sa pampaglabag sa drug law at resistance and disobedience. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Cubilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao. Apat katao ang nadagdag bilang gun ban violators dito sa Mindanao. Tatlong forty-five caliber pistols, isang Glock pistol na may forty-two live ammunitions at dalawang units ng Bushmaster M sixteen rifles ang nakumpiska sa apat na kalalakihan na sakay ng isang pickup truck na walang plate number.
Ayon sa Midsayap P N P, ang kawalan ng plate number ng bihikulo ang dahilan kung bakit hinarang ng Joint Elements ng H P G Special Operations Team, R H P U thirteen, Midsayap M P S at second C P M F C ng Cotabato Provincial Police Office ang nasabing sasakyan. Nang hingan umano ng mga dokumento ng sasakyan ang driver, wala umano itong naipakita. In a plain view, ayon sa pulisya, nakita rin nilang may nakasukbit na mga baril sa bewang ng apat kasunod nito ang pagkadiskubre pa ng daladala nilang high-powered firearms, dalawang Bushmaster M sixteen rifle sa may forty-two live amos na nakatago sa marked carrier box ng sasakyan. Kinilala ang apat na gun ban violators na sina Hedar Samal Talib, thirty-four years old, Suhu Daud Sindatok, twenty-three, Parhan Gapor Abubakar, twenty-eight, at Nabil Kalim Makalay, twenty-seven. Kasalukuyang nakapiit sa Midsayap Municipal Police Station Jail Facility ang apat na nahaharap sa patong-patong na kaso. Dinala naman sa P N P Provincial Forensic Office sa Kidapawan City ang mga armas upang masuri. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Bicol, isang twenty anyos na babae ang deklarado ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit ng Albay nasawi dahil sa rabies na dulot naman ng kagat ng aso. Ayon sa report, naitala ang kaso nitong nakalipas na buwan kung saan nag-admit Doctor Lorenzo P. Zega Memorial Hospital sa Tabaco City ang biktima. Alas sais singkwenta man ng gabi nag-magpa-admit ito. Ngunit alas diyes rin ng parehas na araw ay biniwan ito ng buhay. Sa investigasyon isinagawa ng ospital, nakagat umano ang biktima nag-aso bago pa nagkaroon ng COVID nineteen at hindi ito nagkabakuna ng anti-rabies. Sa ngayon, kasalukuyang minomonitor ng Provincial Health Office ng Albay ay nasa tatlumpu't anim na close contact ng biktima na nasawi dahil naman sa rabies. Para sa M B C Network News, Roel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Calabarzon, arestado ang most wanted person sa provincial level sa ikinasang manhunt operation ng Alaminos P N P. Kinilala ni Police Colonel Harold Depositar, Officer in Charge ng Laguna P P O, ang akusado na si alias Benji na residente ng Alaminos, Laguna. Sa ulat ni Police Major Serapina Gapunuan, hepe ng Alaminos Municipal Police Station, nagsagawa sila ng manhunt operation laban sa akusado sa Barangay Poblacion uno na nagresulta sa pagkakaaresto ng akusado na nakatala bilang rank number five most wanted person sa provincial level. Inaresto ito sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Family Court Branch seven fourth Judicial Region, San Pablo City, Laguna na nilagdaan ni Honorable Myla Villavicencio Olan, presiding judge, sa kasong statutory rape na two counts. Samantalang arestado ang akusado ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Alaminos Municipal Police Station. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.